Hello guys, it's Sunday again. So ngayon pupunta tayo sa garden. Ipapakita ko po sa inyo ang tubo ng mga halaman dito. Pero bago ang lahat, intro muna tayo.
Hello everyone, welcome back to my professional Facebook account. Please follow, like and share.
Ayan. So ngayon, ipapakita ko po sa inyo ang mga pananim dito sa garden ng papa namin. So ito po ang panibagong update. Namumunga na po ang mga ampalaya. Ayan. So medyo malalaki na po ang bunga. Ayan guys. Ayan, so ito naman ay mga talong. Ayan, so hinihintay lang po natin na ma-harvest natin ang ating ginagawang organic fertilizer. Ayan, so meron ding mga alugbati dyan, meron kalabasa, may mga okra doon sa tabi-tabi. Ayan, meron ding, ayan, so bale ang gagawin nating pataba para sa kanila ay mga organic fertilizer. So meron po tayong ginawang FAA o fish amino acid. Meron din tayong ginawang OHN or Oriental Herbal Nutrients. Ayan. So meron din tayong ginawang fermented plant juice. Ayan. So nakakatulong po yan sa kanilang paglaki. Ayan, para mapanatiling malusog at fertile ang lupa at walang halong inorganic fertilizer. Ayan. So hindi pa natin mai-apply kasi hihintayin pa natin na aabot ng 20 days ang ating fermentation process bago natin ma-extract at saka natin i-spray sa mga halaman dito. Nang sa ganun, maging malusog sila hanggang sa pamumunga. Ayan. Ayan. So, thank you for watching, guys.